Hello, Leo, Leo, Leo. Happy birthday sa inyo, Leo na sign. So, kunin natin yung reading mo for this coming days. No, piliin mo lang yung magre-resonate sa inyo, ha. Ito ay general reading or collective reading. So, hindi lahat magre-resonate. No, iba-ibang tao, sitwasyon, or pangyayari yung ating mariread. So, piliin mo lang yung makaka-resonate sa iyo, Leo. No? Wow. Meron the star. Ikaw talaga to, Leo. May Knight of Wands. Wow! Leo, this coming days daw, asahan mo na meron kang fortune na kumbaga may darating sa'yo na gusto mo. Yung parang ikakatuwa mo, parang ikakapanalo mo sa buhay mo, basta manifestation ito, no, ng iyong mga hinihingi, no? You have a renewed sense of self and magic is flowing all around you. This is a time of great personal growth and development. Give of yourself and your spirit as others may benefit from the blessings you've received. So, Leo, asahan mo this coming days na, alam mo yon, yung isa sa mga hinihingi mo, pinagpe-pray mo, isa mabibigyang katuparan na. Para siyang magic, no? Or maybe yung parang nagpe-pray ka pero parang may self-sabotage ka kung kailan ba mangyayari or baka maybe hindi pa ngayon. Ganyan, pero mabilisan mo lang daw siya or basta this week nga or basta this coming days is marireceive mo na daw siya. Nakikita mo ba yan, no? Yan ay ikaw, no, sumasando ka ng tubig, ay nagbabalik ka ng tubig and nagdidilig ka sa halaman. So yung pinagpe-pray mo yon, makaka-benefit na nga sa'yo and makaka-benefit pa sa sakop mo, no, sa mga tao nakapaligid sa'yo. Ganun, Leo, no? And dahil naman na ano din naman, siguro kasi alam mo yon, yung passionate kayong tao. Yung meron talaga kayong tinitimpla, ganun, no? Marunong kayong magbalik, no? Kasi sobra-sobra na yan, no? Sobra-sobra overflowing, no? Kaya dahil ayaw mong may masayang, itinutulong mo yan sa mga taong nasa paligid mo. Ganon, Leo. And with the Knight of Wands, no? Energy, passionate, no? Kasi siguro, kaya ka may the Star card, ito yung manifestation nung ano yun, ng mga pinag-pray mo nung nakaraan. Kasi siguro meron ka talagang sinimulan, no? So nagbubunga na yon, ito na yon, overflowing yung biyaya na yon, no?
Lumabas dun yung creativity mo, yung iyong pagka-passionate, kasi creative din kayo na tao eh. No, Leo, yung kumbaga, yun nga kayo, fire element ang sinisimbolize ninyo. Yung pag meron talaga kayong gusto nga mangyari sa buhay ninyo, gumagawa talaga kayo ng paraan para makamit niyo yun. And yun naman talaga yung character ninyo, Leo. Kaya nga kayo ay ano, Leo the Lion, no? The ruler, the king. Ganon, no? Hindi lang din yan na king para sa babae, hindi ha. Yung talagang eager kayo na makuha niyo yung gusto ninyo. So yun, kaya kayo laging pinapaboran, no? Pinaboran kayo ngayon ng universe kasi nga may tinrabaho kayo, yun, very eager kayo, passionate na makuha yun. No, nagkaroon kayo ng inspired action, no? So kaya makukuha niyo na yun. And the Eight of Cups, no? Doon sa mga ginawa mo na yon, yung pinaghirapan mo, yung grabe yung energy, siguro, yung tipong ang dami mong sinakripisyo, yung energy, yung oras, no, yung kahit pagod na pagod ka na, pero hindi mo inalintana, siguro may mga tao ka nga hinindian kahit na sana gusto mo sana nga pagbigyan sila sa buhay mo, pero inuna mo talaga yung gusto mong ma-manifest sa buhay. Kaya ito na yun, no? Ito na yun ang manifestation yung gusto mong mangyari. And sa nakaraan mo, yun nga, mga nakaraan lang to, or yun nga, pwedeng ano to ha, timeless reading ito, pwedeng nangyari na, nangyayari pa lang, or mangyayari pa lang, ganyan ha. And isa doon sa mga sakripisyo mo, Leo, is yung nga parang nga tumalikod ka, hindi mo, isinintabi mo muna yung iyong emotion, no? Kasi alam mo sa reading ninyo palagi, parang nakita ako dito ng ano eh, yung abroad, ganun. Siguro, isa dun sa mga sakripisyo mo is kahit ayaw mo mapalayo sa pamilya mo, pero dahil nga gusto mo nga mabigyan sila ng magandang kinabukasan, ikaw din, ganun, na gusto mo din ng maganda ng kinabukasan, no, yung tipong mabibili mo yung mga gusto mo nang hindi umaasa sa ibang tao, ganun, sa sarili mong sikap, no? Okay lang sa'yo na lumayo muna sa pamilya, yung magsakripisyo, yun, isa yun sa sinakripisyo mo, Leo, yung iyong oras, no? No, oras at yung panahon na hindi mo muna makasama yung minamahal mo sa buhay, no? Yung tipong parang ganito yung prinsipyo mo. Sige lang, magiging masaya tayo in due time. Pero ngayon, siguro, kailangan to ng proseso, kailangan to sa proseso natin, yung pagkakalayo-layo, no? Kailangan muna natin unahin yung mga pangangailangan natin.
Yon, Leo, ganun kayo, no? So, ang dami mo munang isinintabi or isinakripisyo nga oras, no? Emosyon, no? Hindi ka siguro, hindi ka laging nagpapakita siguro ng emosyon mo kung nalulungkot ka, kung namimiss mo yung loved ones mo, ganon, no, Leo? Yun yung ano, isa sa mga naisakripisyo mo, no? Kaya mo mamamanifest itong may the star card ka. No, yan. Hala, puro ano, puro page. Puro major arcana. No, isa lang nga, isa pa lang ah. O, tingnan mo, may Seven of Cups. Okay. No? Merong Page of Cups, no? And dahil doon, kasi parang nakikita ko dito, Leo, no? Dahil may dadating dito na manifestation. No, siguro baka dahil, ano to, baka magkaroon ka na nga ng income, ganon. And with the Page of Swords dito, no, parang may bago na naman, ano, idea na darating sa'yo. Siguro, ito yung pinagmulan nun, di ba? Ganito kasi yun eh, kapag kasunod-sunod na yung magagandang nangyayari sa buhay ng tao, is parang ayaw niya nang lumibel doon sa mas mababa. Pwedeng ma-maintain niya or pwedeng tataasan niya pa yung level ng pag-iisip niya. Paano, ng pag-iisip mo. Paano ka lalago pa ulit, paano madadagdagan, paano magkakaroon ng expansion, no, paano mapapanatili. Basta ganon, yung from balance, yung ganon, level to up. Hindi yung level down, hindi ganon, no? Parang nakikita ko dito kung makakatanggap kayo dito ng malaking pera, no? Galing doon sa inyong, halimbawa, meron kayong job. Ngayon, may current job kayo ngayon, tapos tuloy-tuloy yung income, pasahod, may mga extras pa, ganyan. So, nakakaipon kayo. So, hindi lang kayo basta-basta na nakakaipon. Meron pang idea na dumadating sa inyo. And gagamitin nyo yung nakuha nyo dito. Parang ganun, kasi magkakaroon pa kayo ng new ideas. No? Aside sa meron kayong healing, meron pa kayong new ideas na gagawin daw, Leo. Yung sinasabi dito. Kaya ang sabi dito, oh, parang alert, thirst for knowledge. Yung parang gigil na gigil ka na parang masimulan na to kasi parang habang mainit pa ang, ano yun, yung sabi habang mainit pa ang kalayo, ganon. So, ano na natin, yung anuhin na natin. So, yung, ano yun, yung talagang gamitin na natin. Ganon siya, Leo, no? So, parang siguro kasagsagan to na nga nafe-feel mo na maraming income, ganyan, sunod-sunod yung pasok ng pera sa'yo. So, ayaw mo masayang yan, ayaw mo na, ano ka, ayaw mo na ma-stagnant ka lang sa maraming pera, parang nga, baka magbi-business ka, ganyan, may papakilusin ka, mag-i-invest ka, something. Sa ganyan, basta may growth and development, no? No? And with the Seven of Swords, no?
Sa last reading ko parang kay Pisces yon, no? Sa tatlo kayo, laging lumalabas to. Sa'yo, Leo, kay Pisces at saka kay Aquarius. Laging lumalabas to nga Seven of Swords tsaka yung Six of Wands. Yun yung energy ng mga inggit. Energy ng mga ng evil eye, no? So mag-ingat ka lang, it's a warning sign, Leo, na dahil sa mararanasan mong kaginhawahan, kapositibuhan, and achievement, success sa buhay is mag-ingat ka lang daw kasi baka merong nang bebetray sa'yo. Yung tipong ano, nakikita niya na na parang sunod-sunod yung magagandang nangyayari sa iyo or sa family mo. Ganon, Leo, pwede nga maging pribado muna ikaw or maybe yung mga minamahal mo sa buhay, ganyan, na kung pwede yung mga magagandang nangyayari muna sa inyong buhay is sa inyo na lang muna yon, no? Pero kung hindi maiiwasan, siguro dahil ang dami ng income na umaano sa inyo, tawag nito yung pumapasok sa inyo, sa buong pamilya ninyo is hindi maiwasan, baka nagpapatayo na kayo ng bahay, bumibili na kayo ng sasakyan, nagpapatayo na kayo ng negosyo, ganyan, dahil sa pagsusumikap mo, no? Sabihan mo na lang na ano, na may konting ipon lang kasi, kaya yan, nadadagdagan, no? Yung be humble lang, gano'n, no? Air energy, maging matalino daw, air element, no? Air energy, no? Maging matalino, maging mapagmatyag, no? Yung tipong baka may magtanong sa inyo, may mang-usisa, uy, mga kapitbahay niyo, kamag-anak niyo, parang binebuenas tayo ngayon na, gano'n, na baka pwedeng makahiram, gano'n na, no? Kung hangga't maaari, okay lang na tumulong, Leo, kung sobra-sobra naman, tsaka yung kung nangangailangan naman talaga, no? Baka wala nang makain yung humihingi ng tulong sa inyo eh, yung gustong mangutang sa inyo eh, di pautangin ninyo, gano'n. Pero kung nga parang nakikita niya lang talaga na parang, pwedeng utangan to si Leo kasi parang sunod-sunod ang blessings ha. So maging maingat lang din kayo, gano'n, no? Sa air element nga dito eh, na ano eh, na reminder, no? Ibig sabihin nun, pag pakilusin nyo rin, gamitin nyo rin yung inyong intellectual, yung inyong pag-iisip, gano'n. Pwede nyo naman siyang tanggihan, pero wag naman yung parang magiging offensive kayo sa kanya, no, yung masasaktan siya kasi meron din niyang ano eh, may balik din, may consequence din yan. Pero alam mo, basta as long as mabuti naman yung intention mo, no, hindi ka naman basta-basta tatablan yan. Pwedeng sabihin mo sa kanya kung halimbawa ayaw mo magpautang, hindi naman dahil sa ayaw mo magpautang, kundi Or gusto mong tanggihan yung pabor na hinihingi sa'yo, no? Katulad niyan, kung gusto nga mangutang, pwede mo naman sabihin sa kanya na, ay, oo, meron akong nga pera ngayon, sa totoo lang. Pero kasi, yung pera ko na yon is may nilalaanan ako na project doon. No, kung papahiramin kita para sa pangangailangan mo, baka kasi mawalan ako ng balanse o ng control, no? Magagalaw yung estimated ko na ipon para doon sa project namin. Huwag mo nang sabihin kung ano yung project ninyo. At kasi baka ma-evil eye pa, Leo, ganun, no? So, yun, sabihin mo lang na ano, na maayos, ganyan. No, so, nasa sa kanya na yan kung paano niya ibabalanse, kung sasaktan siya o hindi. So, again, sinasabi ko, hindi masamang tumulong. Pero, hindi rin selfish yung hindi pagtulong. Ang totoong selfish sa buhay is yung, alam mo yon, selfish ka sa sarili mo. Yung tipong may pangangailangan ka pero inuuna mo yung ibang tao tapos walang na matitira sa'yo. And ang ending niyan is sisisihin mo sa ganito, pag naghirap ka na, pag hindi ka niya tinulungan, reklamo ka na ng reklamo, and in the first place is ikaw naman yung may control sa sarili mo. Yun yun, Leo, ha. Again, sinasabi ko, hindi masamang tumulong. Pero alam mo na kung kailangan mo and sa family mo, total, eto din, tong the star card, nakikita mo yan, di ba? Kapag sobra-sobra na, kasi nakita mo yung hawak nung tao, ikaw yung tao eh. Pag sobra-sobra na, tsaka ka tumulong, tingnan mo, binabalik niya oh, yung mga sobra doon sa tapayan, no? Yun na. Yun yung message sa'yo. So, mag-ingat lang sa mga nang evil eye, sa mga may balak sa'yo, yung parang may gustong ano sa'yo, ginagamitan ka ng strategy, Leo, kasi maraming magagandang mangyayari sa'yo, kapositibuhan, no? Na to the point na yung positibong yon is hindi lang ikaw ang makaka-benefit, yung buong minamahal mo sa buhay. So, kuha naman tayo ngayon ng mindful message mo, Leo. Ito yung may paalalang mensahe sa'yo. No. Food. No, pagkain. No. What I eat fuels me. I eat the best foods accessible to me. I infuse my food with love and gratitude before eating, visualizing the nutrients I am consuming and the love that went into growing and preparing for this food, no? So, parang something sa pagkain. No? Sabi dito, kung ano daw yung kinakain mo, yun daw yung nag-ano sa'yo, nagbibigay, fuels me, parang yun nagbibigay ng energy sa'yo, Leo, no?
I eat the best food accessible to me. No, kainin mo daw yung mga importante, yung mahalagang pagkain, no, na kailangan mo. I infuse my food with love and gratitude before eating, no? Parang dasalan mo siya, no? Bago mo siya ipasok sa iyong katawan, bago mo siya kainin, no? Pasalamatan mo yung pagkain na yon, no? Nang may pagmamahal din. Yung parang, salamat sa pagkain na ito, Panginoon, no? Ito ay galing sa iyo, sa lahat ng biyaya mo. And dahil galing to sa iyo, no? I-bless mo din ako, i-bless mo lahat ng kakain, ganon. Parang yun ang sabi dito. Visualizing the nutrients, no? I-feel mo or isaisip mo na yung kinakain mo is hindi lang basta pagkain kung ano yung gaano kasarap yan, kung gaano kalambot, kung gaano kalaki, kung gaano kabango, no? I-visualize mo din daw yung nutrients, yung mga ano, yung mga makukuha mo dyan na mga ano yun na ano yun, mga kalusugan na, no, na makukuha mo dyan, no? I am consuming the love that went into growing and preparing for this food, no? Vini-visualize mo na nga siya, yun na, isinasa-isip mo na nga siya, isa-isip mo din na yung papasok na yun na pagkain sa'yo is yun din isa pagmamahal, yung paglago, and para din doon sa mga, habang kinakain mo siya, para din doon sa mga nag-prepare, ganun din, mga pagkain para sa'yo. Siguro baka ano, no, to the point na kaya may pagkain dito kasi alam mo yun, na parang nakakita ko dito may celebration, tapos hahandaan ka nila, parang pakakainin ka nila ng masarap. So habang yun, kinakain mo yung masasarap na pagkain, ginawa yun ng may pagmamahal, no? So, aside sa namnamin mo yung kasarapan ng pagkain, ganun din yung kung paano yun ginawa, no? Kung paano siya inano, pinrepare ng mga naghanda, made with love. Ganon, i-bless mo din daw sila. Ganon, Leo. So, kuha naman tayo ngayon ng Archangel messages. Ito yung may protection and guidance, no? <coughs> From the universe. <coughs> Excuse me, para akong nasa med. <coughs> Excuse me. From Archangel Maya. Sabi dito ni Archangel Maya, schooling, study, and education help your life's purpose and personal growth. At this time, the angels will guide you and help you with this process. No? Yung mga pinag-aralan mo, yung mga nalaman mo, yung or kung may edukasyon ka, pwede din ngayon kahit na Walang, yung hindi graduate pero maraming karanasan sa buhay, ha? Ganon. No, or maraming nalalaman sa buhay, no? Yan. Yun daw yung makakatulong sa'yo para sa iyong personal growth, yung sa iyong personal na paglago at yung purpose mo, no? Sa panahon ngayon, yung panahon mo kasi ngayon eh, Leo, ang mga anghel daw ang tutulong sa'yo at magaguide sa'yo. I-assist ka daw niya sa proseso na mangyayari sa'yo ngayon. Yun ang sabi ni Archangel Maya. So, Leo, kung nagustuhan mo ito, no, please consider the liking to this video and subscribing to my channel. Thank you.